Yan na may junior bull si sir na binibenta. Ganda oh.
Pare, binibigay ko lang.
Magkano po?
May kita 30.
50. Ito daw 50,000 daw po ito.
Ah, patong lang sa 30. Ah, patong lang sa 30, rin.
Junior bull, 50,000 daw po hinihingi sa ganitong baka. Yun naman pong isa daw ay patong lang daw sa 30 yung maliit.
Ah, binibigay ko lang 30.
30 lang daw ito. Ito parang bata-bata pa siya. Yan po mga junior bull. Ito mura na po sa 30. Yan, mga binebenta pa ni sir. Sir, ito po yung mga Calatagan.
Ah.
Ang ganda ng isang to. Malayo.
Aray kay anak ni Vulcan.
Ha?
Anak ni Vulcan.
Anak ni Vulcan ba ito?
Oo.
Wah. Ito pala magandang lahi. Magkano niyo po inahalagan?
Ito ay mga kay anak ni Vulcan, si Vulcan binabayaran na sa milyon.
1 milyon nga po yun, oh.
Oo.
Pero magkano niyo po binebenta itong 55,000?
55 ang halaga. Binibigay ko rin sa kape.
Oo. Yan, oh. Ang ganda ng pagkakatawan niya. Ito pala yung anak ni Vulcan, yung sikat na baka na malahi. Ayan, binebenta pa ni Sir Junior Bull. Ay, ito po yung pinakastahan niyo yung inyong alaga. Ito po yung inahin, lahi na talaga ito ni daw, ni Vulcan. Ganda nito maging ano at pagkuha na ng lahi. Binebenta pa. Ayan, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon po ay May 17, 2024. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binebenta, mga toreteng baka. Ito po yung mga toreteng baka na iwan dito. At marami po dumating na mga toreteng baka dito, mga lalaki. Kaya samahan niyo ako sa video at sa araw bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ang update sa upload ng video sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video ng sa araw nito. Yan, may mga binibenta sila boss natin. Junior Bull. Ganda oh. Junior Bull. Ganda ng mga lahi. Sir, mga Junior Bull po ito, no? Maganda oh. Mga bagong dating ngayon dito sila. Magkano po inahalagahan niya ganyan?
Are, 55, anim na po, mahigit.
Ito ay 55,000. Ito po ay mahigit na 6 na po. Ganda oh. Haba ng tenga na maigsi ang mukha. Ito yung mga malalahing mga bakang magandang gawing ganador ng mga Junior Bull. Binebenta pa ni Sir. Gaganda ng pagkabaka nito. Ito yung mga wala pang isang taon ng edad. Binebenta pa ni Sir. Nilabas na Sir yung isa. Ito yung mahigit na 60 daw. Ganda ng pagka Junior Bull nila. Ayos na yata nagustuhan na ni Kuya. Dinala na dun. Ganda. Mga lahi ng Calatagan. Nagbibilihan sila dito. Ayan. Wala sa wire. <laughs> Si Boss Mar. Ah, sila na pa nagbabayad, bibilihan. Kayo po nagbibilihan. Akala ko na may bayan na iba.
<clears throat>
Hindi ko lang sa iyo ng 59.
59,000 daw. Yung dalawa.
Second daw, tama na ka na. Ang binigay 57, binigay ng mga 57 to, magkano to, ito.
57 daw.
Tatanong diyan ay nabuhay daw.
57 to binibigay itong dalawa. Mga toreteng baka. Ibigay ng 57 itong dalawa.
Ano tayo, inay? At talagang sadyang ito nilalapat ng sa itaw.
Okay na.
Ha? Sa kay tandang yan.
Ayan o.
Hindi nakakahiyang
Tinitingnan pala.
nga eh,
Tatawaran sila sa toreteng baka.
ang mga pamamalat nito talaga sadyang
Ayan.
Basta buyer para
<laughs>
talagang sadyang ilalapat ko sa iyo presyo. Basta mga tubaw, mabawas. Siya, huwag mo na paray. Kung mag-aalangan ay, wow, bahala ka na. Ay pagpapasisyan. Ay, wag, talagang lugi ng mildos pa diyan.
56.
Lugi ng mildos diyan parang
56,000. 57 ang patigas.
50 na. Sadyang parang totoong buhay.
Ilan?
Ang kapital di ay 57, bibigyan ng 200. Gusto pa sa akin, tigda 200 piso, sabi ko, tama nang manamanahan. Si Ace.
56 ang tawad. 57 po binibigay ng 57.
Hindi, 59.
Ah, 59. Sorry mga sa mga nanonood po, 59 pala ito binibigay. Para may tubo naman daw si Kuya at 57 na daw ang kapital.
Magkano tawad?
Ayaw.
Kaya na muna.
Nagkasundo. Ayaw na muna. Hindi nagkasundo. May, ito po yung nabili niyo na po. Magkano rin po nakuha, sir?
Wala kami ng 28.
28,000 daw po nabili na sir natin 28,000. Ito sir, iaalagaan niyo pa?
Kakatayin na din.
Ah, katay na. Ah, pangkatay na pala ito. Ito pala yung pangkatay na nabili na sir, nagta 28,000 daw. Saan sir ang dala po nito mga baka nyo?
Santo Tomas.
Santo Tomas. Ayun.
Santo Tomas.
Ah, ito pala yung mga pangkatay. Ano po yung regular kayo namimili dito ng pangkatay? Regular kayo namimili ng pangkatay. Ah, yun ang pala sila sir. Ito daw po ay pangkatay na. Oo. Pero sir, sa isang ito, yung pulang ito, ano kaya may estimate nyo kung anong tatama sa katay? Kayo ba mismo nagkakatay o namimili lang?
May kakatay kami.
Ay, may magkakatay kayo. Kaya sila sir, wala.
Kaya na lang
Mga pangkatay na daw pala ito nabili nila sir. Dadali sa Santo Tomas. Yes, sir. Sir, thank you sir.
May mga binibenta sila boss sa Torete. Nakabenta naman kayo, nakabenta na? Wala pa. <laughs> Yari kayo.
Kaya nga ako nilalambot.
Nalamot daw. Magkano may naalaga niyan, ganyan? Magkano binibenta?
22. Pare, 25.
Ito yung 25.
Talaga 25.
Tapos ito naman,
Baba sa ano, 40.
bawas sa 40 daw ito. Mga 30.
Mahigit 35.
May kita 35 daw binibenta na boss. Matumal pa rin pala ang bilihan ngayon ng baka.
Ako, sobra. Sa mga mamimili, tama-tama na ngayon.
Sobrang tumal. Oh. Tama-tama na ang mamimura ang baka ngayon, ano?
Oo, mura.
Ayan. Ayan. Ayan, marami mga binibenta pa rin sila dito mga boss. Good morning. Si Kuya mayroon ding hawak na baka, oh.
Yeah, binibigay ko na ng 14.5. Dalawa.
48.5 na mura mga baka ngayon. 48.5 daw ito binibenta ni boss yung dalawa.
Napakamura na nito.
Ayan na.
Sir, sure.
Ayan, oh, mga binibenta pa.
Reading glass.
Parang hindi kambing ko yung hawak nyo ngayon, ah.
Ay, sir, kahit may pusa niya, hinahawa ko din pati pusa.
<laughs> Basta mabibenta, ano?
Puro mabibili.
Oo.
Kahit chicks.
<laughs> Yeah.
Hindi na may babae, maaari, hawak ko na rin.
48.5 na ito binibenta ni boss dalawa. Binibenta pa. Ayan. Kamusta kuya pala ang bilihan ng mga baka ngayon?
Ha?
Kamusta ang bilihan?
Eh, mapakamahal ngayon, kaya hindi mabili.
<laughs> Mahal ba? Mura. Mga madala.
Napakamahal kaya hindi mabili.
Napakamahal ang bili, kaya hindi mabili.
Ah, napakamahal ang bili kaya di mabili.
Napakamahal ng bili kaya hindi mabili.
Yan.
Magkano ka, kuya, yung bili mo dyan?
<laughs>
30 ano? 47 ang bili.
Binibigay ng 48.
Binibigay lang 38.
48 <laughs> na ito binibenta ni boss. Dalawa.
Yeah, 47 daw.
Yan may mga binibenta sila boss na mga ano, native. Ito ba yung mestizo na?
Mestizo.
Ito, ito lang ang native itong dalawa.
Yan, native.
Yan o. May mga binibenta talagang yung isang ganador na ganador kanina pa nang babara ako.
May hawak, mestizo rin.
<laughs> Mestizo nga din. Magkano naman ito binibenta itong mga ganitong native mo?
Alan.
Yung mga native na yan.
Nagbabay 5.
Nagbe-25 tapos ito mga malalahi na.
Ayan, tigbabay 8.
Nagbe-28 daw ito mga binibenta na bossing. Mga torete yung baka. Yan. Madalang pa rin ang buyer ngayon, ano? Yan. Mga dami pa rin ito mga torete binibenta ng mga Tagalogin at saka mga malalahi. Yan na may mga binibenta sila boss na mga native. Good morning.
Meron pa ako dito isa.
Ah, may okay sa... <laughs> Alin?
16.5 lang.
16.5 to?
Asawa pa mag-alaga.
<laughs> 16.5 na to binibenta ni boss. Eto. Pag hanapin niyo si boss, hanapin niyo pag yung ano, yung baka kita gusto niyo. 16.5 lang to binibenta ni boss. Yan.
Kilala, kilala lang sa'yo.
Oo, <laughs> sikat to, sikat. Ano? Ito lang boss, magkano binibenta to? Ito.
May kita benching ko.
May kita 25, pati yung isang yan. Yan, may kita 25 daw. <laughs> Ayan, binibenta pa.
Ay, Jason Tulis, tirador na magpapatira.
Ay, ito talaga. Ayan, ganda ng baka ni boss, oh. Ganda ng katawan.
Kaya magkano inahalaga niyang ganyan baka mo?
Mahigit lang 30.
May kita 30 lang daw ito. Ganda ng katawan, no?
Kulang 35.
Ganda ng katawan, no? Maganda at siya ay, ano, mahabang katawan niya. Kaya lang, ang bentahan, wala.
Wala.
Bulok ang bilihan ngayon. Kahit gaano kaganda ang baka, pag wala mamimili, wala din. Yan na binibenta na ni Bossing ito. Ito daw ay 34,000 daw binibenta ni Bossing.
34 lang.
Binibigyan ng 34,000 ito ni Bossing. Murang-mura na. Wala naman daw pagkakarga na si Kuya. Kaysa ibalik pa daw, binibigyan ng 34,000 na lang. Kamusta? Mukhang masama pa rin ah. Wala pang benta.
Isa po.
Ay, isang benta. So may magkano mga inahalaga niyan ganyan? Patong sa 30 daw ito. Ito kay RA? Hindi. Kanino ba ito mga ito?
Kay Kuya Tanyek.
Ah, kay Tanying daw pala ito. Yan ang mga binibenta pa. Iisa pa raw ang benta ni boss. Sadyang medyo matumal ngayon ang pagka binibenta mga baka. Ito naman yung dalawa nagkukulitan dito. Eh sa'yo boss, magkano ba ito inalagan ito ganito?
May 35 po.
May kita 35 daw ito. Ito ba yung mga norte? Mga bakang norte pala ito mga binibenta. Yan, ang dami po mga baka pa binibenta dito. Yan yung mga palis na. Pauwi na! Aga naman! Wala na namimili.
Patay na yung baka.
Ayan. Pauwi na daw at wala naman namimili. <coughs> Yan may nating na baka.
Dado po.
Malaki ba? Di ba takbo tinitingnan ninyo?
Baka inyo pong hulay.
Ayan! Ang ganda ng mukha!
Isang hulay, oh.
Ay, wala kaya.
Yan, may natingin.
Pagka mo naging turo, ito napakagandang turo, ay.
Baka rin nagkalaman, baka rin ang pera.
Kaya sabi ni ma'am, magkano binibigay ninyo?
Ay, yun na, kausap.
Then,
Eh, ano nga hanapin pa rin, hindi na eh. Ay, iba ho, pag nagkalaman, turo malaki ho, are.
<laughs>
Sa akin yung masabi ho, turo malaki, are, pag nagkalaman. Oh.
Ay, may kita 30, may
Ay, ito mo, eh, taklo ba yung tinitingnan ninyo, taklo?
Ayan o.
Oh, ito mo, taklo ba tinitingnan ninyo? Taklo, oh yan, tingnan.
Ayan o.
Yan, panoorin ninyo. Kung alin ang malaking baka, oh yan. Panoodin ninyo. Gano'ng kahawas ang baka. Oh.
Ayan o.
Kung ari puti, sasabihin ko sa inyo, 45. Oh. Kung ari puti, 45.
Ay, kita 30.
Oh.
Ito daw may kita 30.
Ay, nalaking baka.
Torete.
Oh. Ay, ito mo ba?
Ay, laki na hugas yung baka.
Ayan.
Bakay na dala na.
Yan, tatawa.
Ay, ayaw mo. Ay, ay, kalaki baka eh.
Pa.
Kalaki baka. Ay, walang ya. Ay, ang balat. Ang balat. Ay. Balat. Hindi pini balat.
32.
Balat ang baka, tingnan niyo balat. Oh, yan. Balat.
Yan, tawad na tinitingnan may baka.
Pare, hipoy niyo balat, ang balat. Ipo, tatay, hipoy niyo balat. Boss, ang balat, tingnan niyo, balat. Tingnan, ang balat. Oh.
Ayos mo, dubla daw. 35.
Ah, hindi pa ba nakakabili? Hindi pa. Yan.
Masyado na pe-pressure ka na.
Ah, ang dami kasi. Ano, lalo nga, ang dami lalo. Pressure pala sa ano. Kaya nilalapit nila yung mga baka. Yan. Boss, tanong ko lang, anong hinahanap yung baka? Saan ang bibili niyo? Anong baka? Torete lang?
Torete lang.
Pero wala pa nabibili.
Wala pa.
Mga ilang ulo? Isa lang ba?
Isa lang, pandagdag at may dalawa na ako sa bahay.
Ay, isa lang. Ah, meron na. Taga saan pa po kayo?
Calamba, Laguna.
Calamba, Laguna, malayo pa rin.
Barangay Punta. Shoutout sa mga taga-Punta.
Oo, ayan sila. Yan, shoutout daw sa mga taga sa nila. Titingnan natin ito yung kasama ni Sir. Yan, tatawaran sila dito sa mga baka. Nagdadagdag lang sila torete yung baka. Ayan. Ito ba magkaigi sa tawaran?
Yan.
Yan.
Oh, dokumento, 35, ibigay ko. Okay, may patama, okay.
35 daw to.
O, pare, ikaw na mag-alaga.
Ayan. Mura na to.
Oh, ikaw kinalaga, 35, oh, ikaw naman mag-alaga.
Ito, 35. Murang-mura na to. Laki.
Sa inyo. Mabili na lang ako.
Kuya!
Sige, sundo na tayo.
Sundo na raw din eh, sundo na.
Sundo na tayo. Oo, tinawagan ninyo dyan lang sundo yun. Opo, sige po. Tinawagan.
Binibigay ko 30 tao.
Sundo na tayo, sundo na tayo.
Ay, 32 daw.
Eh, pamurahan din lang ay. Bibigay ko na sa 29. Yung isa, 29.
Kasundo na sa isa. 32.
Pamurahan din lang. Doon daw, babayadan sa Calamba. At gawa na walang dalang pera. Tatry isa. Ano atay? Pera kayo sa Calamba. Sa Calamba babayadan. Magkano yan? 29 na lang. Sa Calamba babayaran mo kasama sa bata.
Isa na daw, okay na. 32. Magkano din nakuha yung baka niyong napili? 32,000. Nakadali din.
Muna ka sa vlog, sa vlog, madam.
Ah, taga Calamba.
Ala, panilin.